Alam niyo po ba na ang pagharap sa pagtatapos ng buhay ng ating mga mahal sa buhay ay isa sa pinakamabigat na karanasan na ating tatahakin? Madalas, hindi natin alam kung ano ang aasahan at ang kawalan ng kaalaman na ito ay nagdudulot ng matinding pangamba at kalungkutan. Maraming tanong ang gumugulo sa isip. Kailan kaya darating ang oras? O paano ko ba sila matutulungan sa huling mga sandali? Ang katotohanan ay may mga palatandaan ang katawan na nagbibigay hudyat na nalalapit na ang pagpanaog ng isang tao, lalo na sa ating mga nakatatanda. Ang mga palatandaang ito ay hindi dapat katakutan, kundi unawain upang mas makapagbigay tayo ng pagmamahal at suporta sa kanila ng buong puso. Ang mga nasa sa hospice, ang mga tao nakakasaksi sa huling yugto ng buhay ng libu-libong individual, ay may kakaibang pananaw at kaalaman sa mga proseso nito. Nakita na nila ang paulit-ulit na paglitaw ng ilang senyales na nagpapahiwatig na nalalapit na ang huling paalam. Hindi ito tungkol sa paghula ng kamatayan, kundi sa pag-unawa sa natural na pagbaba ng mga function ng katawan. Sa videong ito, tatalakayin natin ang 5 palatandaan na madalas nakikita ng mga hospice nurses bago pumanaw ang ating mga mahal sa buhay, lalo na ang mga nakatatanda. Ang pag-alam sa mga ito ay hindi para tayo matakot, kundi para tayo maging handa at mas magbigay ng kapayapaan sa kanila sa kanilang paglalakbay. Manatili hanggang dulo dahil mayroon akong ibabahagi na makakatulong sa inyo para sa mga mahal ninyo sa buhay. Pag-usapan na natin ang unang palatandaan na madalas napapansin ng mga nurse sa hospice, at ito ay ang unti-unting pagbaba ng gana sa pagkain at pag-inom. Marahil ay napansin na ninyo na ang inyong mahal sa buhay na dati ay masigla kumain at mahilig sa paborito niyang adobo o sinigang ay tila nawawalan na ng interes. Konti na lang ang kinakain o minsan ay hindi na talaga gusto pang lumunok. Marami sa atin ang nag-aalala sapagkat natural sa ating kulturang Pilipino na iparamdam ang pagmamahal sa pamamagitan ng paghanda ng pagkain. Masakit sa loob makita na hindi na sila kumakain gaya ng dati. Ngunit mahalaga pong maunawaan natin na ito ay isang natural na bahagi ng proseso ng pagpanaog. Sa huling yugto ng buhay, ang katawan ng tao ay hindi na nangailangan ng maraming enerhiya mula sa pagkain. Ang mga organo ay unti-unting bumabagal at ang kakayahang magproseso ng pagkain ay humihina rin. Kung pipilitin nating pakainin sila, maaari pa ito magdulot ng discomfort o hirap sa paglunok.
Ang pinakamainam na gawin ay mag-alok ng maliliit na bahagi ng paborito nilang pagkain. Basta't ito ay madali nilang nguyain at lunukin. Kung ayaw na talaga, huwag pilitin. Ang pagpapakita ng pagmamahal ay hindi na lang sa pagkain, kundi sa simpleng pag-alok ng tubig o pagpunas ng labi gamit ang basang bulak upang hindi matuyo ang kanilang bibig. Ang pagiging nasa tabi nila at pagbibigay ng presensya ay mas mahalaga kaysa sa pagkain sa puntong ito. Kasunod ng pagbaba ng gana sa pagkain, madalas din nakikita ang pagtaas ng oras ng pagtulog at ang paghina ng pakikipag-ugnayan sa paligid. Ang inyong mahal sa buhay ay tila mas gustong matulog at mas mahirap na silang gisingin. Kapag gising naman, tila sila ay wala sa sarili o minsan ay hindi na nakikilala ang mga taong nasa paligid. Ito ay dahil sa pagbaba ng metabolismo ng katawan. Ang enerhiya na natitira sa kanila ay ginagamit na lamang para sa pinakapangunahing funksyon ng katawan. Kung isipin, para silang naghahanda sa isang mahabang paglalakbay at kailangan nilang magpahinga ng husto. Sa puntong ito, hindi na sila nangangailangan ng labis na stimulasyon. Ang malakas na ingay o masyadong maraming bisita ay maaaring maging sanhi ng pagkalito o pagkabahala sa kanila. Ang pinakamabuting gawin ay lumikha ng isang payapa at tahimik na kapaligiran. Kung sila ay nakatulog, hayaan silang matulog. Ang pagiging nasa tabi nila hawak ang kanilang kamay o simpleng pagbabasa ng dasal sa tabi nila ay sapat na. Ang presensya ng pamilya ay napakahalaga. Ito ay nagbibigay ng kapanatagan na alam nilang hindi sila nag-iisa sa kanilang huling paglalakbay. Isipin ninyo po, sa ating mga Pilipino, ang pagiging magkakasama sa huling sandali ay isang napakahalagang tradisyon. Ang paggising sa kanila para lang kausapin o tanungin kung tila hirap naman sila ay mas makakadagdag sa kanilang hirap. Mas mabuting hayaan silang magpahinga at iparamdam ang inyong pagmamahal sa pamamagitan ng inyong tahimik na presensya at pag-aalaga. Alalahanin, ang pagtulog na ito ay hindi isang masamang sign, kundi isang natural na paghahanda ng katawan para sa kapayapaan. Ngayon, dumako naman tayo sa ikatlong palatandaan na madalas ay nagdudulot ng labis na pagkabahala sa pamilya, ngunit natural din po itong nangyayari. Ito ay ang pagbabago sa pattern ng paghinga. Marahil ay mapapansin ninyo na ang paghinga ng inyong mahal sa buhay ay nagiging irregular, minsan malalim at mabilis, pagkatapos ay biglang babagal at may mahabang pagtigil na tila humihinto ang paghinga bago ito bumalik sa dati. Ito ang tinatawag na Cheyne-Stokes breathing.
Kung minsan, maririnig din ang parang humuhuni o kumakalabog na tunog mula sa kanilang lalamunan na ang iba ay tinatawag na death rattle. Mahalaga pong malaman na ang mga pagbabagong ito sa paghinga ay hindi nangangahulugang nahihirapan silang huminga o nasasaktan sila. Ito ay dulot ng paghina ng circulation at ng sistema ng kanilang katawan na hindi na kayang mag-regulate ng ayos. Ang tunog na naririnig ay dahil sa naipong secretions sa likod ng kanilang lalamunan na hindi na nila kayang lunukin o iubo. Hindi ito nangangahulugang sila ay nabubulunan. Ang pinakamainam na gawin ay ipuwesto sila ng bahagya na nakataas ang ulo o nakatagilid para mas madaling bumaba ang secretions. Kung masyadong maingay ang tunog, maaaring maglagay ng maliliit na unan sa ilalim ng kanilang ulo. Iwasan ang pagpupumilit na magbigay ng tubig o gamot para sa pag-ubo dahil maaari pa itong magdulot ng mas malaking problema. Sa halip, magbigay ng kapayapaan sa pamamagitan ng pagiging kalmado, paghawak ng kanilang kamay at pagdarasal kung ito ang inyong nakasanayan. Ang kanilang paghinga ay maaaring maging iba-iba at ito ay normal sa proseso ng pagtatapos ng buhay. Ang pag-unawa sa prosesong ito ay makakatulong upang mabawasan ang inyong pangamba at makapagbigay ng kapanatagan sa inyong mahal sa buhay. Ang ikaapat na palatandaan naman ay may kinalaman sa balat at sirkulasyon ng dugo. Habang papalapit ang pagtatapos ng buhay, ang katawan ay unti-unting inililipat ang dugo sa mga vital organs tulad ng puso, utak at baga upang mapanatili ang kanilang function hanggang sa huling sandali. Dahil dito, ang sirkulasyon sa mga kamay, paa at iba pang bahagi ng balat ay bumababa. Mapapansin ninyo na ang kanilang mga kamay at paa ay nagiging malamig at ang balat ay maaari maging maputla o magkaroon ng parang mansa-mansa o mottling na mukhang kulay asul o lila. Ito ay karaniwang nagsisimula sa mga daliri at unti-unting umaakyat sa braso o binti. Ang paglamig na ito ay hindi nangangahulugang sila ay giniginaw o pinahihirapan. Ito ay isang pisikal na reaksyon ng katawan. Ang pinakamabuting gawin ay panatilihing mainit ang kanilang mga kamay at paa sa pamamagitan ng pagbibihis ng medyas, paglalagay ng kumot o paggamit ng malambot na kumot. Ngunit tandaan, huwag silang masyadong balutin ng makapal na kumot na makakasakal sa kanila.
Ang simple at malumanay na paghimas sa kanilang kamay o paa ay maaring magbigay ng ginhawa at kapanatagan na nagpapakita ng inyong pagmamahal. Ang pagiging komportable nila ang pinakamahalaga sa puntong ito. Ang mga pagbabagong ito sa balat ay mga pisikal na senyales at ang ating tugon ay dapat na puno ng pag-unawa at malasakit. Ang layunin ay hindi na ibalik ang dating kulay o temperatura, kundi siguraduhin na sila ay nasa ginhawa at alam nilang may nagmamahal sa kanila. Panglima, at ito ay maaaring isa sa pinakamahirap na makita, ay ang pagiging balisa, irritable o pagkalito. Minsan, ang ating mga mahal sa buhay ay tila nagiging restless, nagtatanong ng mga bagay na walang kaugnayan o minsan ay nakikipag-usap sa mga taong hindi natin nakikita. Maaari din silang maging irritable o sinusubukang bumangon kahit hirap na hirap na sila. Ang ganitong pag-uugali ay maaaring sanhi ng iba't ibang factors, tulad ng sakit, kakulangan sa oxygen sa utak, o epekto ng mga gamot. Kung minsan, ito rin ay bahagi ng proseso ng kanilang katawan at utak na naghahanda sa pagtatapos. Sa kulturang Pilipino, minsan iniisip natin na baka sila ay kinakausap ng mga yumao na. Ano man ang ating paniniwala, ang pinakamahalaga ay ang pagbibigay ng kapayapaan at seguridad sa kanila. Iwasan ang pagtatalo o pagkokorekta sa kanila. Sa halip, magsalita ng mahinahon, magbigay ng kapanatagan. Maaari silang hawakan sa kamay, kausapin sa isang malumanay na tinig, magpatugtog ng nakaka-relax na musika, o basahan ang paborito nilang dasal o kwento. Kung meron silang gustong sabihin na tila hindi maintindihan, subukan lang makinig at hayaan silang magpahayag. Minsan, ang pagiging balisa ay dahil sa nararamdaman nilang sakit o discomfort. Konsultahin ang hospice nurse para sa mga pwedeng ibigay na gamot para maibsan ang kanilang nararamdaman. Tandaan, hindi nila ito sinasadya. Ang kanilang utak ay tila naglalakbay na sa iba't ibang lugar. Ang ating presensya at kalmado na pag-uugali ang pinakamabisang gamot upang maibsan ang kanilang pagiging balisa at bigyan sila ng kapayapaan. Nakita na natin ang limang palatandaan na madalas na nakikita ng mga hospice nurses bago pumanaw ang ating mga mahal sa buhay. Ito ay ang unti-unting pagbaba ng gana sa pagkain at pag-inom, ang pagtaas ng oras ng pagtulog at paghina ng pakikipag-ugnayan, ang pagbabago sa pattern ng paghinga na minsan ay may kasamang death rattle, ang paglamig at pagbabago sa kulay ng balat tulad ng mottling, at ang minsan ay pagiging balisa, irritable o nalilito.
Ang pag-alam sa mga palatandaang ito ay hindi para tayo mangamba, kundi para mas maintindihan natin ang natural na proseso ng pagtatapos ng buhay. Sa bawat isa sa atin, ang buhay ay isang biyayang ipinagkaloob at ang pagpanaog ay isang bahagi ng paglalakbay na iyon. Ang pag-unawa sa mga senyales na ito ay nagbibigay sa atin ng pagkakataon na maging mas maalaga, mas mapagmahal at mas may pagkaunawa sa mga huling sandali ng ating mga minamahal. Hindi madali ang pagharap sa pagtatapos ng buhay ng isang mahal sa buhay at natural lang na makaramdam tayo ng lungkot, pangamba o kawalan. Ngunit sa pag-alam sa mga palatandaang ito, nabibigyan tayo ng kapangyarihan na magbigay ng kapayapaan at ginhawa. Sa halip na ipilit ang mga bagay na alam nating hindi na nila kaya, mas nakatuon tayo sa pagbibigay ng presensya, ng malumanay na paghawak ng kamay, ng mga salita ng pagmamahal at ng pagdarasal. Mahalaga ring tandaan na ang bawat tao ay iba-iba at hindi lahat ay makakaranas ng lahat ng palatandaan na ito o sa parehong pagkakasunod-sunod. Ang pinakamahalaga ay ang patuloy na pakikipag-ugnayan sa hospice team o sa kanilang doktor dahil sila ang makapagbibigay ng pinakamainam na payo at suporta. Sa huling yugto ng buhay ng ating mga mahal sa buhay, ang kanilang pangangailangan ay hindi na gaanong tungkol sa pagpapagaling, kundi sa pagbibigay ng kapayapaan, dignidad at pagmamahal. Ang bawat sandali na kasama natin sila ay mahalaga. Ito ang panahon para sa pagpapatawad, pagpapasalamat, pagpapaalam, at pagpapakita ng walang hanggang pagmamahal. Ang mga nari sa hospice ay saksi sa kabayanihan ng mga pamilyang nagbibigay ng kanilang oras at puso sa mga huling sandali na iyon. Ang inyong pagmamahal at presensya ang pinakamabisang gamot na maibibigay ninyo. Tandaan, ang maliit na pagbabago sa inyong pag-unawa at pag-aalaga ay maaring magdulot ng malaking ginhawa at kapanatagan sa inyong mahal sa buhay. Kung nakatulong ang videong ito sa inyong pag-unawa sa mga sensitibong paksang ito, hinihiling ko po na ibahagi ninyo ang inyong mga saloobin o mga tanong sa comment section sa ibaba. Ang inyong mga karanasan ay maari magbigay din ng suporta at inspirasyon sa iba pa nating manonood. Malaki po ang maitutulong ng pag-like ninyo sa video na ito upang mas marami pa ang makakita at matuto mula rito. At kung hindi pa po kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo sa aming channel para sa mas marami pang makabuluhan at kapaki-pakinabang na impormasyon na tutulong sa inyo at sa inyong mga mahal sa buhay.
Maraming salamat po sa inyong panonood. Naway patuloy tayo magmahalan, magkaisa at magbigay ng suporta sa isa't isa, lalo na sa mga huling sandali ng ating mga minamahal. Mahalaga ang bawat buhay. Mahalin at pahalagaan natin ang bawat sandali at harapin natin ang buhay ng may pananampalataya at pag-asa.